Hello guys! Welcome back to my channel, CHIEBHONG T V. For today's video guys, nakakita ko sa internet ng logic game. Tara guys, laruin natin to. Pero bago ko isolve to guys, sasabihin ko muna sa inyo yung mechanics ng game. Tara guys, gawin na natin. Bali guys, kung may napapansin kayo, meron ditong bangkero, si tatay, merong lobo or fox, may tupa, tapos may repolyo o gulay. Ang gagawin dyan guys, dapat yung tatlong yan, mailipat natin sa kabilang side ng ilog, doon sa left side. Tapos, pwede lang tayo magsakay ng tigi-isa lang, bawat pasahero. Bali guys, itong gawin natin. Pwede tayo magsakay ng repolyo, pwedeng tupa, pwedeng lobo. Yan. Balik natin ulit. Tapos guys, yung logic ng larong to, bibigyan ko kayo ng example. Isinakay natin yung gulay. Pag yung bangkerong matanda ay umalis na, kakainin ng lobo yung tupa. Subukan natin guys. Yan. Ibig sabihin guys, hindi yun pwede. Game over na tayo nun. Kaya subukan natin ulit yung iba. Balik tayo. Kung halimbawa naman, ang isinakay naman natin yung lobo, pag umalis tayo kasama yung si tatay, possible naman kainin ng tupa yung repolyo. Subukan uli natin. Yan. Kinain na naman ng tupa yung gulay natin o yung repolyo. Bali guys, ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano ko na-solve yung larong to. Pero bago natin ituloy guys, kung hindi ka pa naka-follow sa F B page ko, please do follow para makagawa pa tayo ng maraming content. Tapos guys, yung sa YouTube channel ko, CHIEBHONG T V din yon. Pwede rin kayo mag-subscribe. Ngayon guys, isosolve na natin. Balik lang ulit tayo doon. So guys, ang ginawa kong diskarte para manalo tayo dito, ang isinakay ko muna yung tupa. Kasi guys, kaya yung tupa ang sinakay ko, yung fox naman, hindi naman nangangain niya ng gulay. Puro karne yan. Hindi kumakain ng repolyo. Kaya guys, dalhin na natin yung tupa sa kabilang side ng ilog. Go! Yan. Ibababa ko na yung tupa. Tapos guys, pansinin nyo, hindi naman kinain ng lobo yung gulay. Kaya ngayon guys, babalik ulit tayo. Ang sunod naman nating dadalhin ay yung gulay. Balik ulit. Tapos, ibababa natin yung gulay. Tapos guys,
Ibabalik natin ulit yung tupa.
Papunta uli doon sa kabilang side. Go. Ngayon naman guys, ibababa ko yung tupa. Yan. Habang hindi pa naman umaalis yung bangkero, hindi pa naman kakainin nung fox yung tupa. Kaya ngayon, yung fox naman yung isasakay natin. Yan. Tapos, alis na ulit. Iakyat naman natin yung fox. Yan. Tapos, babalik na ulit tayo sa tupa. Go. Yan, pansin nyo guys, hindi uli kinain ng fox yung gulay. Kaya ngayon guys, isa na lang yung kailangan nating mapatawid, yung tupa. Sige guys, patawirin na natin. Kukunin ko uli yung tupa. Tapos go. Yan. Tapos, paakyatin natin yung tupa. Yan guys, nanalo tayo sa laro. Bali guys, maghahanap pa ako ng ibang logic game para maipakita ko ulit sa inyo kung kaya ko siyang isolve. Yan guys, hanggang dito na lang yung video natin. Salamat sa panonood. Thank you. Ingat!